Good day sa ating lahat mga boss, at mayroon tayong troubleshoot ngayon mga boss na Toyota pickup mga boss. Ang problema kasi na may-ari mga boss, minsan daw yung heater niya ay ayaw gumana. Itong heater niya mga boss, tinanggal ko na to sa pagkakabit niya doon sa ano, sa kanyang panel board para mas mabilis tayo mga ka-troubleshoot. Ngayon mga boss ay on natin yung susi kasi yung wire na to mga boss ay naka-connect sa susi mga bossing. Ngayon subukan natin mga boss kung pumapalya pa ba tong ano, yung switch niya. Minsan daw ay ayaw gumana yung heater niya. Subukan natin, on natin yung susi. Gumana naman mga boss, oh. Tingnan mo. Yung mga lagitik yung relay. Yan oh. Yan mga boss oh. Meron palang mga time na pag push mo ng button ay ayaw siyang mag-contact. Hahanapin natin mga boss kung totoo ba yung sinabi na may-ari o totoo siguro to yung mga boss, kasi hindi naman to dadalhin dito pag hindi siya nagka-problema siya sa kanyang switching. Oo, minsan wala, minsan ayaw, oo. Minsan meron. Yan. 11.8. Ano, wala na oh. Ayaw nang mag-contact kahit ano pang diin oh. Oh, nawawala oh. 10. Ang labas niya ay you know, 10. Pero ayaw niya mag-contact. Ngayon mga boss, tatanggalin ko tong wire na supply niya. I-off ko muna yung ano, ignition. Tatanggalin ko to, tapos maglalagay ako ng wire ng galing doon sa battery. Kung titingnan ko ang 12 volts dito, kung ano ang voltahe na ilalabas niya papunta doon sa starter relay. Tanggalin ko muna to. Kasi mahirap dito magkamali mga boss, kasi kung halimbawa pag hinahalaan nyo ang problema itong switch or yung relay doon sa labas, napunta na yung starter. Dito lang muna tayo sa kanyang button. Kasi dito ang unang magti-trigger doon sa kanyang starter relay. Yan mga boss, mayroon na akong wire na nakaabang dito. Ikabit lang natin to. Tapos ilagay natin tong bolt niya. Subukan natin i-direct muna. Kasi minsan nawawala talaga yung kanyang contact. Tingnan natin yung voltahe na ilalabas niya kung kaparehas lang ba ng stock niya.
I-scroll lang natin ng maigi para medyo kapit siya. Ngayon mga boss, kukuha ako ng wire na galing doon sa battery. Ikakabit ko dito. Ito naman wire, ito ng wire mga boss na galing sa battery, itong wire na to. Eh, luma na kasi ito mga boss, baka yung ignition niya, baka mahina na yung supply ng wire ng ignition niya. Ito na mga boss, tulad ng sinabi ko, itong wire na to ay galing dun sa battery. Kabit lang natin dito. Tapos, tingnan natin mga boss, ingat lang tayo mga boss kasi wala tong tape. Pero mas pag safety tayo mga boss, ay lagyan natin ng electrical tape to. Huwag tayo nang bili ng bili ng pyesa pag i-diagnose muna natin ng maigi para makita natin yung ano ang naging dahilan. Baka mamaya mga boss, bibili tayo ng pyesa ay ganun pa rin. Ganun pa rin yung problema. Kaya mas mabuting i-ano natin, i-troubleshoot ng maayos o hanapin yung talagang main problem ng sasakyan. Ngayon mga boss, lagyan natin ng tester. Ito ay 12 volts. Kung makikita nyo, 12 volts siya. Ngayon, ito yung labas output niya ito. Itong output niya. I-on natin mga boss kung mag-ilan yung kanyang output. Yan mga boss, oh. 8 yung una ay 9 lang. Ngayon ay yun, oh, 11.6. Ibig sabihin mga boss ay nadagdagan siya ng 3 volts. Kasi yung una ay 11, 8, 9 lang o 2 volts. Ang stock niya ay 12.6. Ito yung galing sa battery. Kita ba? Yan o. 12.6. Ngayon, ipo-push natin yung button kung magkano ang kanyang labas. Push natin. Yan, 11.6. Yan.
Hindi talaga perfect yung button natin kasi hindi yung labas niya ay bawas siya ng konti. Dito ay 12.6.5. Ang labas niya ay 11.6. Yan. I-try natin i-start mga bossing. I-heater natin. Yun oh, ang bilis. Ang bilis niya makaandar. Ulit natin, kunting ano lang, kunting push lang. Yan. Butawan natin, tapos andar. Yun, ang bilis oh. Ngayon mga boss, tatanggalin ko na tong wire na galing sa battery. Tapos subukan natin tong stock niya na galing sa ignition switch. Kung ilang seconds ba siya bago aandar. Para i-compare natin. Ngayon, ibalik natin tong stock niya. Yan, naka ano na yan mga boss. Tapos on natin. On natin yung susi kasi nasa ignition switch yung supply nito. Yan. Tingnan natin yung stock niya, 11.8. Ano, bawas na siya ng isang voltage. Ano, 11. Tapos i-heater natin. Kung gaano siya kabilis. Yan na. Na meron siyang 11, tapos i-button natin. Meron siyang 9. 9 lang oh, 9, 10. Start natin. Yan mga boss. Nagiging hard start siya pag ito yung kakabit natin na galing sa ignition switch. Ibig sabihin mga boss, kulang siya ng current or kuryente na sumusupply doon sa kanyang starter relay. Oh, wala na oh. Tingnan mo sa dashboard mga boss, nakailaw yan. Yan, nakailaw yan, yan, nakailaw. Tapos i-post natin yung button.
Yan, no. Wala nang contact. Kung lagyan natin tester, meron siyang 11. Meron siyang 11 pero wala siyang tawid, oh. Yan, oh, wala. Meron pero delay. Wala, oh. Ngayon, okay na tayo mga boss. Maghahanap ako ng wire na sa galing sa ignition na ang labas niya ay 12 volts mga boss. Babalik. Ayan mga bossing, natanggal ko na yung ano, panel board. At dito pala yung ano niya boss sa ilalim. Ignition ito. Hanap tayo dito ng 12 volts kasi yung dito mga boss, yung stock niya ito. Hindi naman kinuha dito sa ano, hindi naman kinuha to dito sa ignition switch. Dito nila kinuha, oh, hindi ko alam to mga boss kung saan galing tong wire na to. Ito. Dito nila kinuha kaya ang labas niya ay 11 lang. Ngayon mga boss, naghahanap ako ng wire na dapat natin kuhanan ng ano, ng 12 volts. Itong wire na to mga boss, itong wire na kulay blue. Makita. Yung kulay blue na yan mga boss. Kulay blue na may stripe na red. Ngayon mga boss, at wala siyang kuryente. Yan o. Tingnan natin yung tester, walang kuryente. Tapos i-on lang natin mga boss. On natin yung susi. Yan, naka-on na yan. Naka-on na yung dashboard. Yan. Tapos tusukin natin yung kulay blue. Yung kulay blue na yan. Yan. Meron siyang 12. Meron siyang 12 mga boss yan, oh. At sa palagay ko okay na yan. Ngayon mga boss, ang gagawin ko dito ay puputulin ko to. Tapos ilipat ko doon sa ignition switch na kulay blue na wire. Doon ko ikakabit. Kasi mahina ang kanyang supply. Ito yung gagawin ko mga boss. At puputulin ko to. Ito yung mapunta ng button ito. Tapos kakabit ko dito sa blue. Blue na may stripe na red. Ito. Itong wire na to. Okay mga boss. Yan mga boss, tulad ng sinabi ko mga boss, itong wire na to. Itong wire na to. Galing sa button. At dito ang dugtong niya. Pinutol ko na mga boss at nilipat ko na dito sa ignition switch. Ngayon mga boss, at pwede natin itong i-tape. Balik natin sa dati niya. Lagyan natin ng tape para hindi siya magka-ground. Ngayon mga boss ay ikabit na natin dito sa button. Dito, itong galing dito sa ignition switch.
Para masubukan natin mga boss kung malakas na ba ang kanyang kuryente na supply. Balik natin to. Tayo palit ng palit ng pyesa mga bossing para tulong na rin doon sa may-ari. Kailangan mga boss ay maging honest tayo doon sa ating mga customer para bumabalik din sa atin mga boss. Ngayon mga boss, i-on natin yung susi. On na kaya, naka-on na yan. On na ang dashboard, tapos tingnan natin tong supply niya. Yan mga boss na meron siyang 12.12. Ngayon, i-force natin. Meron siyang 11. Tapos start natin. Yan mga boss. Ang bilis niyang maka-andar pag malakas yung supply niya. Kasi kanina mga boss, ang output niya ay 9 lang. Ngayon naging 11 na. At sigurado na ito mga boss, hindi na siya papalya. Na-probe natin mga boss na may problema ang kanyang supply ng kuryente galing dito sa ignition or sa push button niya. Heater natin 11, 11, oh, 11, 0, 11, yan. Andar. Yan ang bilis. Ikabit na natin yung button sa pagkakabit dito sa panel board para maiayos natin yung mga wiring mga boss, yung wire. At yun lang mga boss, at i-trouble muna natin yung wiring bago natin magpalit ng relay or button sa kanyang sasakyan mga boss. Kung okay naman yung button at ang relay, dapat natin titingnan yung wiring mga boss na makuha natin yung kanyang stock mga bossing. At hanggang dito lang muna ang video natin mga boss, at thank you sa panonood mga boss, at good luck, don't be a parts changer.